Ayan, oh. Mamimingwit sila. May nilagay silang screen, yan, oh. Oh, may kumpleto sila. Oh, mayroon pa maliit. Ah. Aba, mayroon silang pusa.
Alaga niya yun.
<laughs> Oh. Oh, kumpleto. Mayroon pang ano, ihawan. Ano, iihaw mo wala pa nakuha. <laughs> Oh, dito na ako, ah. Oh, ito. Ito yung mga kasama ko. Ayan, oh. Kasama ko sa ano, mangisda. Ay. Tingin, saan ako dali? Ayan, uy, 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 baka masunog. Patay. Ayun. Ahaw. Ahaw. <laughs> Hindi, ayos lang yan.
Okay lang yan.
Ayos lang yan.
Hindi ko isda eh. Ano eh, mais muna eh.
Hindi, ayos lang yan. Ilapag mo na to para parang hindi, ano, parang kwan lang, nilaga lang.
<laughs> Nauna pa tuloy yung...
Oo. Ilagay mo na lang. Parang nilaga lang ang mais pag walang ano.
Nauna pa sa ano, ihawan.
Ayos lang yan. Oh, tingnan mo. Oh. Iba ang ano, hinihaw, mais. Tingin, tingin, tingin. Aba. Oh, marami din sila nakuha, ano. Isang ano, cooler.
Mana dyan, no?
Mungkin mo. Ayan, nagiti kadwa ko niya. Wen, wen, taga Laoag. Ayan. Ah, anat apan nyo?
Bulati.
Lah, may bulati. Saan nyo kinuha niyan?
Trabaho namin.
Binili nyo? O ano?
Trabaho namin.
Trabaho.
Sa may isutulog.
Ayun. Oh, tinan mo, oh, ayan oh.
Ha? Parang.
Mamimingwit sila, ayan. Dito sila namimingwit. Ano din yung mga kasamang mga Arabo.
Yan, yung malaki ba iyawin natin? Malaki.
Ay, Araba, puro babae.
Malaki iyawin natin.
Hoy, Johnny!
Stop!
Si Johnny! Dito? Nan, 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 nan! Tingin, tingin! Oy, nako, ang laki.
Ulo kayo lumapit. Hindi ako lalapit sa inyo.
Ala, ipaila, lumapit ka.
Wait, wait, you have to show me.
Aywa!
Oh my God! Wow!
It's a catfish!
Catfish, yes.
Aywa!
Wow.
Pare, yan natin pasaway kanina, umiihi ako eh.
<laughs>
Wow.
Iba naman yung nadali. Hindi sa bunganga.
Gilid dyan sa bunganga yan.
Wow. You are a very good fisherman.
<laughs>
You are the winner today. You have the biggest fish.
Yes, champion! <laughs>
Champion, yes, you are the champion. Yama! <laughs> في الأرض وقاعدة تسوي أشياء حبيبتي مسكينة.
Don't step here, okay?
Okay, I will not stop here.
Yes! Nadali rin ako. Ay.
No, the water is very strong. Oh my God.
Lah.
Nalalaglag yung dalawa, di ko ito sasagipin eh. Tutulak ko tuloy.
<laughs>
So may aso may tuta doon, no?
Saan?
Sa damuhan, nilalapit ako, umiiyak nga eh.
Malaki? Ilan?
Isa lang, medyo malaki na rin.
Noon, tingin.
Ayun, umiyak siya nung palapit ako eh. Doon sa damuhan, tinik. Ayan, dyan ah. Sinusum ko.
Yung nanay nandyan.
Wala.
Yung dapat
Ayun, ayun oh. Ayun oh. Sa damuhan.
yung may nanay.
<laughs> Parang German Shepherd na ano, malaking tainga eh.
<laughs> Oy, ay, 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 ay.
Dalawa.
<laughs> Dalawa, uncle.
Dali.
Ang liliit. Kaya nagalis kon. Ay, nausunog namin. Nasunog. Ayos na. <laughs> Yes, sir. Oh, natunon, uncle. Oy, sunog na. Ah. Nasunog. Andun. Andun sila, Glenn. Doon, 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 doon. Ayun sila, oh. Andun sila. Yung mga kabayan natin. Nagliw-liw-liw din. Meron din mga Saudi, ah. Puro babae. Yun, yun sila.
Uy, bumabatak na naman. Ako yan. Lumalakas na rin ba?
Wow. <laughs> Ah, di ba? Oh. Ay, nadali.
Ay, putang ina.
Ah, nadali din, oh.
Sinabit niya.
Sumabit.
May kasama isda.
<laughs> Ay, sumabit.
<laughs> Tragis na yan. Dito, dito. Dito, dito. Ay.
Baka 10 kilo agad.
Ah. Da-da-da-da.
Ang lalaki.
Da-da-da-da. Ay ba? Malamig?
Sobra.
Ah! Uwi na kami!
Boundary na.
Boundary na, giniginaw na. Oy, hawakan mo to, boy. Ito, hawakan mo.
Si Glenn.
Andyan. Eh. Di ba? Laki na ng nadali ko, boy. <laughs> Yes, sir. Ma'am? Asan tsinelas?
Oh, para makadaan tayo sa bata.
Oo, 9:30 na eh.
Oo nga, para bibili kami ng ano.
Nang?
Masasabawan.
My friend, you got all of this?
Okay lang sa akin. Ilang piraso lang. Wala akong makita, malabo.
Malabo?
Araw eh. Walang araw.
Yeah. Yes, ma'am.
Oh my God, he's out of the water.
Yes.
Put هنا.
Walang ano eh. Buti hindi ka nabasa sa ulan, Maxi.
Wow.
Ha?
Wait, wait. Put هنا كده. Wow. والله that's a lot.
Yeah. It's around 3 kilos or 5 kilos.
Oh, wow. Good job. <laughs> بنات شوفوا اتفرجوا. Look, look. Do like this. 3 كيلو.
Ay, not me. <laughs>
Are you going to eat or you sell?
We sell it.
Really?
Yes.
Where do you sell it?
Our friend. So, some are we eat and then some we sell. Eh. <sighs> Yeah. Meron na kaming pang-ulam. <laughs> Mag-English spoken pa ako. Itchy.
Ubusan ka ng English dyan.
Oo nga. I'm running out of voice spoken dollar.
Maganda sana kaso wala ka kuwan eh. Makulimlim eh.
Malabo.
Alala, buksan mo, apo. Hindi ko na ito bababa. Sa timba na. Buksan mo. Agagapala, dangkel. Oh.
Lalabi. Sumasakit na yung likod ko.
Uwi na kami. Ano yun ang mga kasama namin na mga
Hindi ko makita yung isda.
Yala, Aron. Yala.
Putang ina, kung may araw, hindi lang yung huli natin.